Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh. Da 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 da. Why, oh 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 why, oh.
Eh, eh, eh.
Leleng?
Ha?
Ako si Lengleng. Ano pangalan mo?
Leleng.
Ako, Leleng. Kilala kita. Nakikita kita sa vlog mo.
<laughs> Oh, ingat, ingat. Eh, shoutout nga pala kay kuya dun sa nakakilala sa akin kanina. So, hindi ko in-expect yun. Dahil matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-vlog. So, R S sa'yo kuya, kung ano man po ang name mo. So, yun na nga. Andito ako ngayon. Papunta ako ngayon kasi sa shop saan uh, nahuli yung motor ko. So, ito, pabiyahe na ako papuntang shop kasi matagal-tagal na rin. So, almost one, uh, magto two months na rin siya ngayong seven. So, kailangan ko na kasi siyang i-update at malaman kung ano na yung status ng motor ko. So, yun na nga, pupunta ako ngayon. Ito, malapit na ako. Medyo katatapos lang pala ng ulan dito. So, yan, bali, nag-U-turn. Ay, hindi. Um, ito na, uh, ano ba sasabihin ko? <laughs> Haha, nakalimutan ko na. <laughs> So, yan, bali, sa ibang daan kasi ako, sa kabila way pa ako umikot.
So yan, nandito na ako sa shop para i-update yung aking motor. Sobrang miss ko na kasi siya talaga. So ito, pansin nyo, laging naka-zero lang yung speedometer <laughs> kasi since eh, sira naman talaga to nung pinahiram sa akin. Pero thankful pa rin ako kasi may nagagamit ako. At yun na nga, pupuntahan ko na nga si Laupan. Then tatanungin ko kung ano naging status na ng motor ko at kung magkano yung aking babayaran para naman makapagtabi ako kahit papano. Kasi talagang um, iba talaga pag yung sarili mong motor yung uh, dinadrive mo. So ito, papasok na po ako sa entrance ng shop. Oops, daming mga pyesa oh. So naglinis kasi sila dyan nung nakaraan nagpunta ako dito dahil gawa nga ng bagyo. So yan oh, daming motor oh, yay! Nakatungo pala yung camera ko, so hindi pala nakita yung mga nandito mga Pinoy. So yan, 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 yan. So what's up? Yan, nandiyan dyan si Laupan. So sabi ko, Laupan, ano na ang nangyari sa motor ko? So ayun na nga ang nangyari. So ayun na nga guys, wala dahil nagkaroon ng tatlong araw na bagyo dito sa Taiwan. So wala silang pasok noon. So i-update na lang daw ulit ako bukas, Monday. So babalik na lang ako bukas ng gabi dito sa shop. So ngayon is nga nga. So sana bukas is okay na. So bye bye guys, ingat kayong lahat. Bye bye.